Hi guys, nandito po tayo sa Calamba, sa tapat ng church ng Calamba at Liceo de Calamba. <laughs> Eto po, manunood po tayo ng practice. Rain or shine, tuloy po yung program ng mga bata. Ayan po. Para po yan sa pag-iilaw ng iga, pagsalubong sa pag-iilaw ng higanting Christmas tree po dyan sa Calamba. Ayan. In advance na, hindi pa po nagsisimula. Nandito na tayo. <laughs> Ayan po, naulan po. <laughs> Nakapayong. Ayan po. Galing. Ito, ito guys yung, naku, buti di ako nahulog. Ayan po yung ganting Christmas tree na bubuksan po dito. Ang ganda. Blue and white Christmas light backgrounds. Ayan po. Nasa Calamba po tayo. Ayan guys. Yan yung sasalubungin nila kung bakit nagpa-practice po yung mga student ng Liceo de Cabuyao. Ayan na po. Ha. I-side po natin. Dito po tayo para makuhanan po natin sila. Ayan, ang ganda guys. Nakuha na natin yung practice ng mga bata. Rain or shine po yan. <laughs> Madulas kaya hindi tinuloy. <laughs> Ang exhibition. Kanya-kanyang grupo po yung mga bata. Ayan po.